Hi, this is Rocky. Welcome to my channel. So we're gonna discuss Caelan Tiongson regarding his latest updates on Rain or Shine Elasto Painters. Without further ado, let's go! It looks like Caelan Tiongson will be signing on Rain or Shine Elasto Painters. Upon the latest post on his Instagram, yeah, he have a pic with the jersey of Rain or Shine. You're gonna go in the practice in Davao City. So malaking sign niya na pipirma siya sa ROS. Di gaya sa napapabalita na nanghingi siya ng max contract in the past days. By the way, Caelan Tiongson is a veteran in the international play. I think he plays Alab Pilipinas before in the ABL. Also in the Taiwanese league. Forgot the team. So, veterano na nga ito. Saka matangkad din to, 6'4". So, pwede yung magaling na big man. Although is matanda na nga siya dahil 30 years old right now. So, kaya siguro napapabalita na ayun, manghingi ng max contract kahit rookie pa lang siya. May rules ka na sinusunod sa PBA na ganun nga. So you need to have at least a rookie contract first before you signing max contract. So nga, dito ubra <laughs> sa Rain or Shine. So kaya nga nakita natin sa pitch kung pagsama sa practice ng Rain or Shine. Pero sabi ni Snow Badua, Boss Snow Badua, wala pang deal na nangyayari. So pumunta lang si Caelan Tiongson sa practice nga sa Davao kasama sa ng mga ROS. Hopefully, mas smooth sailing ang mangyayaring contract. Pwede naman siguro 1 year deal rookie contract. Then after that, pwede na siyang humingi ng max contract. Siyempre, patutunayan muna natin yung laro mo sa PBA. Although, veterano na to sa mga dami ng sinalihan ng liga. Kasama rin siya sa nanalo sa SGA. Strong group athletics in the recently concluded Jones Cup. So, yan. Kasama rin siya rin sa lineup.
Yeah, hopefully mapipirma nila ito si Caelan Tiongson para solid na yung lineup ng Rain or Shine. So maganda yung nakuha ng draft pick. Meron pa sila Lemetti. So yung lineup nila halos kompleto na. Yeah. Although nawala sa kanila si Nambatac, but hindi naman dahil pa rin silang batang manlalaro para pag-compete sa darating na conference, Filipino. I think this Commissioner's Cup. Yeah. No, Governor's Cup. The upcoming Governor's Cup season. Yun. That's it for the updates for Caelan Tiongson. That's 7th pick of the Rain or Shine. So hopefully, nga, huwag na siya pumunta sa mga SMC tsaka MVP para naman balance ang competition, di ba? Okay, that's it for me and see you around. Bye-bye.